So kita dito yung parliament tsaka yung river. And wait a minute! Guys, andito ulit ako sa may Basilica. So napadaan ulit ako dito. Diyan kami ng Starbucks. Tabi lang. So yun, oh. Laking simbahan din yan guys. Naglalaro. <laughs> Naglalaro. Ayan. So may mga upuan na dito. Parang may event sila dun, no? Nag-ano kasi dito nakaraan. Yung nag-birthday ang Hungary. So, kaya may ganyan. So ayan, pupunta naman tayo sa Fisherman Bastion. Totoo na yun. Sana mapuntahan natin ngayon. Kasi nung nakaraan, hindi namin napuntahan kasi medyo tatawid pa ng tulay and lalakad pa ng malayo. So ako dahil mag-isa naman ako, subukan kong puntahan. Dadaan naman tayo dyan sa tulay para makatawid dun. Pupuntahan tayo dun eh. So medyo kainitan na naman, sunog na naman ang ating pangmayamang kutis. Ang dami nagpipicture-picture dito sa tulay, ang dami nagbi-video. Video! So sunog na kung sunog kapag wala lang tayo guys. Sulitin na natin ang araw na dito tayo. Sayang naman kung uwi tayo ng maaga. So andito na tayo. Sulitin na natin. Ngayon hindi po ako napupunta dito yung parliament. Tsaka yung yun nga, yung kanina, Fisherman Bastion. Ito. Tayo.
Parliament ay nata. Uy. Hi guys! Andito pa rin tayo sa tulay naglalakad. Masarap-sarap naman dito maglakad-lakad kasi mahangin kahit mainit. Ayun pala yung pupuntahan natin guys. So yun, nakikita ko na yun. Malapit lang yan. Kaya lakarin. Lakarin natin. Ano bang oras na? Mag alas 11 na. Wow, ang ganda ng motor guys. Bomba! Ang ganda ng motor. Mag-Starbucks kaya ako guys. Sa tingin niyo. Sa tingin niyo guys, mag-Starbucks kaya. Nag-autumn na. Brown. Brown. Kasi no. Okay. Thank you. Teka lang. Tama pala yung daan natin. So, kailangan mo talaga umakyat dito. So, nagtaka lang ako bakit ganito ang daan, pero tama pala. Hello. Hello, <laughs> kabayan. Hello. May nakasalubong pa tayong kabayan. Galing din ata dito. Guys, sakit tayo ng mga 360 step. <laughs> 360. Basta akyat tayo. Ano? Ano kaya pa, J-Mark? Kaya mo yan. Ikaw pa. Guys, ito na siya. Papasok na kami dito sa parang kuweba. Ano? Ayan na guys. Ayan na siya. Di ba ang ganda? Daming tao. Magpapalamig muna tayo. Init eh.
Siguro may pila. May bayad siguro pagpasok dyan. Walang nakapila eh. Siyempre hindi na tayo papasok dyan. Dito lang tayo sa labas. Halata sa boses ko yung hingal ah. O tara, lakad tayo. Baka meron tayong makitang kabayan. Ano, ganda oh. Ganda oh. Diba guys, ganda. Guys, andito ako ngayon sa Fisherman Bastion. So, ang daming tao ngayon dito. Ayan. Meron pa dong agila oh. Agila. Pwede ka magpa-picture dyan. Di ba? So, wala lang sa akin kukuha ng picture ah. Lugi ako ah. Ayun guys ah. Guys, tara, akyatin natin tong isang castle na to. So, libre lang naman atang umakyat dito eh. Akyatin na natin syempre. Papahuli pa ba tayo? Nakalagay dyan oh. Rooftop bar, kaliwa. Restaurant, kanan. Dito tayo sa rooftop. Eh, grabe naman pala dito guys. Makikita niyo yung ayan yung parliament no. So, ang ganda, di ba? Ang gaganda rin dito ng mga beautiful girl. So, akyat pa tayo. Akyat tayo, may pagsiksikan tayo. So, ito naman yung makikita nyo view dito, sa banda dito. So, wala na. Siguro may bayad na yan. Bar na bar. Sa baba na tayo.
Init, sunog na aking mukha. So yun guys, oh. Panis. Guys, kahit magpaikot-ikot ako dito, hindi nakakasawang balik-balikan kasi. Kahit saang angle, maganda talaga dito eh. Ano? Diba? So, mababait pa ang tao. Nakikisuyo magpa-picture pero ako hindi ako pinipicturean. Charis. It's okay. Dito talaga gusto magpa-picture eh. Wala lang nagtatangka eh. Guys, mayroon ditong agila oh. Mabait na agila. Pictorial sila dito. May bayad ang mga gustong magpa-picture dyan. Ano? Diba? Ang cute. Pero may takip yung mata niya. Siguro para hindi magwala. Ah, may takip yung mata niya. So, silip tayo dito sa mahiwagang bintana. <laughs> Ano bang meron dito? Ah, ayan. So, parang magandang pwesto dun ah. Tara, akyat nga tayo dun. Tingnan natin kung anong makikita naman pag dun pumwesto sa taas. Uy, meron din dun ah. Tara. Lang din pala to. Oh. So, ayan guys. Ayan lang din oh. Tara, baba ulit tayo guys. Diyan nga pala yung mga binabanas na. So, kailangan magpalamig. Init kandi pucha. Sige, Jemark, ginusto mo yan eh. Init, ah. Pero yung mga taga rito, hindi nagreklamo sa init. Pinoy lang talaga, Pinoy.
So, ayan lang guys. Meron pa ba tayong hindi napuntahan? Ay, dun sa may bandang baba. Puntahan natin. Guys, yung sinasabi kong hindi pa natin napupuntahan, yung bandang sa ibaba. Di ba? Ayun yung parliament. So, kahit hindi pa natin napupuntahan, nakita naman natin. Ayun oh. Kita nyo ba guys? Ayun, ayun, yun. Parliament, the heart of Budapest.